Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. At ang ulat ng panahon ngayon, abay, malamig, lakas ng hangin, naririnig niyo ba? Lakas-lakas ng hangin at umuulan-ulan. Kaya hindi ako makapagtrabaho sa aking garden. Kaya eto, gusto kong samantalahin yung pagkakataon para muling magpasalamat at i-shoutout ang mga tumulong kay Danicah. Ewan ko kung napanood niyo yung una kong video about Danicah. Siya po ay isang dalawang semester na lang, kagraduate siya sa college. Siya po ay isang varsity player. Pero dahil nagbawas ng gasto sa mga university, dahil ayun nga, dahil sa pandemic, nagbawas ng scholar, kaya isa po si Danicah sa naapektuhan. Pero ito po isang blessing, ito po isang pagkakataon para mas makita natin ang kabutihan ng Diyos sa buhay na Danicah, dahil alam ko na siya ay makakagraduate. Dahil sayang po, siya lang po ang isang inaasahan ng family na sana makagraduate siya para medyo makaahon sila sa hirap. Dahil talagang medyo mahirap ang buhay, lalo na ngayon. Ayun po, dalawang sem na lang. Ay, kaya ito po, talagang humingi ako ng tulong sa inyo. Sana po ay samahan niyo ako sa biyaheng ito na matulungan natin si Danicah, na mapag-graduate natin si Danicah. Ayun po. So ngayon ay gusto kong i-shout out at pasalamatan itong mga tao na pangalawang batch ng tumulong kay Danicah. Nag-update na ako nung una at noon 885, 8,885 yung ating naging tulong kay Danicah. Ito po, sa pangalawang batch ay gusto kong magpasalamat at ipanalangin itong mga taong ito. So, special shout out kay Angelo Gabriel. Alam niyo po, itong si Angelo ay talagang, siya po ay member ng Adamson University softball team. At ito po, isa siyang estudyante pero nakakatuwa naman. Talagang meron siyang puso ng pagtulong dahil muli na naman siya nag-extend ng tulong. At alam niyo yung binigay niya ay mabigat, ha? Medyo masakit para sa isang estudyante. Pero talagang ginawa niya yun dahil siya ay gusto makatulong kay Danicah. Kaya shout out, maraming maraming salamat sa iyo. At tuloy-tuloy po tayo. Ito po, gusto ko magpasalamat at i-shout out ang mga taong ito. Si Maribel Camarines, ayan po, isa siya sa nag-extend ng tulong kay Danicah. Marcelin Tancio, ayan, shout out. And syempre, hindi mapahuli ang kanyang nanay. Ha? Wala po itong trabaho, si Nanay Beth, yung kasama ko sa aking mga unang vlog. Siya po yung nag-extend din ng tulong kay Danicah. At ganun din po, shout out kay Marinela Llave Dumagin. Siya po ay nag-extend ng tulong kay Danicah. At sino pa? Ayun, babasahin ko. Lourdes Pamulag. Shout out, maraming maraming salamat kay Lourdes Pamulag. Ito po yung nanay ng aking mga dating estudyante, dati kong player. Ayan po, si Marie Catherine Lau. Ayun, I'm sorry pero hindi ko siya masyadong kilala. Dalawang beses po siyang nag-send sa GCash. Maraming maraming salamat sa iyo, Marie Catherine Lau. I'm sorry kung hindi kita maalala, pero siguro baka kilala kita, di ba? Ayun. Nerissa Piores. At siguro kung hindi ako nagkakamali, ito po'y asawa ni B. Piores. Siya po isang vlogger na nakapanood ng ating video at siya po ay nag-extend ng tulong. Shout out! Suportahan po natin yung YouTube channel ni B. Piores. Maganda po ang kanyang mga content. Siya po isa ding coach ng athletics. Ayun. Thank you, thank you very much. At ganun po si Laila Delo. Maraming salamat. Ito pong dalawa na to, si Laila Delo at saka si Dominador de la Rosa, ay hindi ko masyadong kilala. Pero ayun po, nag-extend sila ng tulong kay Danicah. Kaya naman, sobrang nagpapasalamat ako dito sa 10 katao na ito na muling nagbigay ng tulong kay Danicah. At ang total po noon, nung 10 tao na yun ay 4,819 ang naibigay po nung mga 10 tao na yon. Kaya maraming maraming salamat po. At ayun, gusto ko ipanalangin. Lord, i-bless mo po itong mga tao na ito. Patuloy mo silang bigyan ng kalakasan, bigyan ng katalinuhan. Patuloy mong i-bless ang kanilang kabuhayan. Lord, iligtas mo sila sa anumang sakuna. At patuloy mong iligtas sa anumang sakit. Patuloy silang maging malakas sa araw-araw at patuloy na ibigay mo sa kanila yung favor mo. At the more na i-bless mo sila dahil sa kanilang puso ng pagbibigay. Ayun po. At patuloy mo silang i-bless. Extend mo po yung blessing sa kanila hanggang sa kanilang mga mahal sa buhay. Ayun po. Maraming salamat po, Panginoon. Salamat po. Ayun po. Yan ang ating panalangin sa ating mga tumulong at muli po akong ayun, total muna. So, dati 8,885, ngayon sa pangalawang batch ay 4,819. Kaya meron na po si Danicang 13,704 na tulong para sa kanyang pag-aaral. Kaya ayun po, kulang pa po ito. Kaya patuloy po akong humingi ng tulong. Sana po ay i-share niyo itong video na to, yung aking unang video, para marami pa makapanood. Dahil kulang pa po, kailangan po pa rin ma-raise pa yung mga para makumpleto yung para siya makapag-enroll sa first semester. Ayun. So, ayun po. At sana po panoorin niyo itong video dahil ito po yung aking mga kikitain ko dito sa video na to ay itutulong ko rin kay Danicah. I-share po natin. Huwag nating i-skip yung ads syempre para merong income. Ayun po. So, ayun po, maraming maraming salamat po muli at talagang patuloy na Ayun, sinasabi ko sa inyo, it is not the amount, hindi po yung halaga. Kaya maliit o malaki ang binigay mo, ang pinaka-importante yung puso ng pagbibigay dahil yun po ang ino-honor ng Panginoon. Kaya salamat po. Nandito po ang aking GCash. Patuloy na kung nais niyong tumulong, any amount na manggagaling sa inyong puso ay napakalaking tulong po. Ayun po. Maraming maraming salamat po. Stay safe. God bless you all. Mabuhay kayong lahat. Bye!